Sir, ang tagal na ng ubo mo, ah. Nagpa-check up ka na, sir? Baka kung ano na 'yan.
Oo nga eh. Sige, pa-check up ako mamaya.
<coughs> Kailangan natin ma-check kung bakit ganyan ang ubo mo. Nakita ko rin na medyo mataas ang sugar level mo. Nagpa-register ka na ba sa PhilHealth Konsulta?
PhilHealth Konsulta? Ano po yun?
May bagong programa ang PhilHealth, ang PhilHealth Konsulta. Benepisyo ito na covered na ang check-up, laboratory, at ibang piling gamot ng lahat ng PhilHealth members. May PCares dito sa ospital. Pwede silang tumulong sa iyo sa pag-register at magbigay ng detalye.
Sige po, Doc. Magpapa-register po ako. Magandang araw po. Mag-inquire po ako tungkol sa PhilHealth Konsulta. Paano po ba yun? Pwede mo ba akong tulungan mag-register?
Opo, sir. May PhilHealth Konsulta na. Layunin ng PhilHealth na matulungan ang bawat isa na makaiwas o maagapan ang pagkakaroon ng malubhang sakit. Pwedeng ma-avail sa package na ito ang konsultasyon, health risk screening at assessment, mga piling laboratory at diagnostic test, mga piling gamot at medisina.
Paano mag-avail nito?
Kailangan mo munang magparehistro sa isang accredited Konsulta provider o facility. May dalawang paraan para magparehistro. Una, sa pamamagitan ng self-registration sa PhilHealth Member Portal. Sundan lang ang mga hakbang na ito. Step 1. I-update ang inyong member data record o MDR sa pamamagitan ng pag-fill out ng PhilHealth Member Registration Form o PMRF. Step 2. Mag-log in sa member portal o member online registration na makikita sa PhilHealth website. Makikita sa inyong mga screens ang link ng official website ng PhilHealth. Step 3. Pumili ng Konsulta provider at i-click ang Yes. Step 4. I-screenshot o i-print ang confirmation message. Ito ang magsisilbing patunay na ikaw ay nakarehistro na sa PhilHealth Konsulta facility. Ang isa pang paraan para makapag-register sa Konsulta provider ay sa pamamagitan ng assisted registration. Pumunta sa alinmang PhilHealth authorized third-party agencies, current employer, social worker ng PhilHealth Konsulta provider, local government unit o LGU, Office for Senior Citizens Affairs o OSCA, PhilHealth Local Health Insurance Office o LHIO, o alinmang tanggapan ng PhilHealth, PhilHealth Customer Assistance Relations and Empowerment Staff o PCARES na nakatalaga sa Konsulta facility, PhilHealth Action Center Hotline, Kung nais mong magparehistro sa pamamagitan ng assisted registration, kailangan mong magpasa ng PhilHealth Konsulta Registration Form o PKRF sa inyong napiling third-party agency. Siguraduhin kumpleto ang impormasyong inilagay sa form bago ito ipasa. Matapos i-submit ang form, makakatanggap ka ng confirmation receipt na may QR code na maaari ninyong picturean gamit ang phone camera. Ngayon, kung kayo ay rehistrado na at nais mong i-avail ang benefit package, kinakailangan mong kumuha ng Authorization Transaction Code o ATC alinman sa mga sumusunod. PhilHealth website. Kahit saang PhilHealth Local Health Insurance Office o LHIO. PCARES, PhilHealth Action Center Hotline. Kapag nakakuha ka na ng ATC, ipresenta mo lamang ito sa Konsulta provider para ma-avail ang benefit package.
Aba, okay 'to ah. Sige po, magpaparehistro ako. Nawala na ang ubo ko. Naaagapan na rin na maging diabetic ako. Salamat sa PhilHealth Konsulta. Naaagapan ang paglala ng sakit ko. Kaya magparehistro na rin kayo.
Para sakit ay maiwasan, magpakonsulta ka na. Magpakonsulta ka na.
Magpakonsulta ka na.